Ang kwento ng Arko ni Noah. Sa simula pa lamang, isinulat na ang kwento ng pananampalataya. Isang kwentong naglalakbay mula sa hardin ng Eden, kung saan sina Adan at Eva ay nagkamali, patungo sa panahon ng malaking baha ni Noah, ang lakas at pag-ibig ni Samson, ang tapang ni David laban kay Goliath, at ang pagtawid ni Moses sa dagat upang palayain ang Israel. Kasama rin dito ang mga dakilang propeta, ang mga hari, at ang Mesyas na darating, ang tagapagligtas ng sanlibutan. Ito ang kwento ng pag-ibig, pagsubok, at tagumpay. Ang kwento ng ating pananampalataya. Ito ang The Journey of Faith, The Bible Story. Simulan natin ang paglalakbay. Ang kwento ng Arko ni Noah. Noah's Ark. Ang kwento ng Arko ni Noah.
Arko ni Noah, tagumpay ng pananampalataya. Sa ulan at unos, buhay ang nakataya, ang bahaghari sa langit ay sumilay.
Unang bahagi, ang kasamaan ng mundo. Sa simula ng panahon, ang mundo ay napuno ng kasamaan. Ang Diyos ay nalungkot sa nakikita niyang kasalanan ng tao, ngunit nakita niya si Noah, isang matuwid na tao sa kanyang henerasyon.
Genesis, Kapitulo 6, talata 5 hanggang 7. Nakita ng Panginoon na ang kasamaan ng tao ay napakatindi sa lupa, at ang bawat haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama lamang. Kaya't ang Panginoon ay nagsisi na nilalang ang tao sa lupa, at siya ay nagdalamhati sa kanyang puso. Ngunit si Noah ay nakasumpong ng biyaya sa mata ng Panginoon. Pangalawang bahagi, ang utos ng Diyos na magtayo ng arko. Sinabi ng Diyos kay Noah na siya ay magdadala ng baha upang linisin ang mundo ng kasamaan. Genesis, Kapitulo 6, talata 13 hanggang 14. At sinabi ng Diyos kay Noah, "Ang wakas ng lahat ng tao ay dumating sa harap ko, sapagkat napuno ang lupa ng karahasan dahil sa kanila. Gagawa ka ng isang arko na yari sa kahoy ng gopher." Inutusan ng Diyos si Noah na magdala ng bawat uri ng hayop sa arko at maghanda ng pagkain para sa kanila. Genesis Kapitulo 6, talata 18 hanggang 19. Ngunit magtatatag ako ng aking tipan sa iyo, at ikaw ay papasok sa arko, ikaw, ang iyong mga anak na lalaki, ang iyong asawa, at ang mga asawa ng iyong mga anak kasama mo. Magdadala ka rin ng dalawang pares ng bawat uri ng hayop upang sila ay manatiling buhay. Si Noah ay may tatlong anak na lalaki, sina Shem, Ham, at Japheth. Sila, kasama ang kanilang mga asawa, ay tumulong sa pagtayo ng arko at sa pag-aalaga sa mga hayop. Habang ginagawa ni Noah ang arko, siya ay pinagtawanan ng mga tao. Sinasabi nila, "Ano itong ginagawa mo, Noah? Akala mo ba ay magkakaroon ng baha sa ganitong lugar?" Ngunit si Noah ay nagpatuloy sa paggawa, nanalig sa utos ng Diyos. Ikalawang Pedro, Kapitulo 2, talata 5. Si Noah, ang mangangaral ng katuwiran, ay patuloy na nagturo at nagbigay babala sa mga tao, ngunit wala silang nakinig. Pangatlong bahagi, pag-iipon ng mga hayop. Sinimulan ni Noah ang pag-iipon ng mga hayop ayon sa utos ng Diyos. Ang mga hayop, malalaki at maliliit, ay dinala sa arko upang sila ay maligtas. Genesis, Kapitulo 7, talata 8 hanggang 9.
Sa mga malilinis na hayop at sa mga hayop na hindi malilinis at sa mga ibon at sa bawat bagay na gumagapang sa ibabaw ng lupa, dalawa-dalawa ay pumasok kay Noah sa loob ng arko, lalaki at babae, gaya ng iniutos ng Diyos kay Noah. Nakakakita ang lahat ng tao ng isang kakaibang tanawin. Ang mga hayop ay nagtitipon mula sa iba't ibang bahagi ng lupa, sa ilalim ng patnubay ng Diyos, upang pumasok sa arko. Pang-apat na bahagi, pagpasok sa arko at pagsisimula ng baha. Matapos ang maraming taon ng paggawa, natapos ni Noah ang arko. Inutusan siya ng Diyos na pumasok kasama ang kanyang pamilya at ang mga hayop. Genesis, Kapitulo 7, Talata 1. At sinabi ng Panginoon kay Noah, "Pumasok ka sa loob ng arko, ikaw at ang iyong buong sambahayan, sapagkat ikaw ay aking nakita na matuwid sa harap ko sa salinlahing ito." Pagkatapos ng 7 araw, ang baha ay dumating. Genesis Kapitulo 7, talata 10 hanggang 12. Pagkaraan ng 7 araw, bumaha ang tubig sa ibabaw ng lupa, at sa loob ng 40 araw at 40 gabi, bumuhos ang ulan mula sa langit. Panglimang bahagi, natakpan ng tubig ang lupa. Ang tubig ay sumakop sa buong mundo, at lahat ng nilalang na nasa labas ng arko ay namatay. Ngunit ang Diyos ay nangangalaga kay Noah at sa lahat ng nasa loob ng arko. Genesis Kapitulo 7, talata 23 hanggang 24. At pinuksa ng Diyos ang lahat ng may buhay na nasa ibabaw ng lupa. Tanging si Noah at ang mga kasama niya sa arko ang nanatili. Pang-anim na bahagi, buhay sa loob ng arko. Sa loob ng arko, si Noah at ang kanyang pamilya ay nagpatuloy sa pag-aalaga ng mga hayop. Sinigurado nila na lahat ng nilalang ay napapakain at nasa maayos na kalagayan sa gitna ng baha. Ang mga anak ni Noah, sina Shem, Ham at Japheth, ay nagtulong-tulong sa pangangalaga ng mga hayop. Ang kanilang mga asawa naman ay tumutulong sa pagpapakain at paglilinis sa loob ng arko. Habang umuulan sa labas, ang pamilya ni Noah ay sama-samang nanalangin at nagtiwala sa pangako ng Diyos. Ang kanilang pagkakaisa ay nagbigay lakas sa kanila upang harapin ang mahaba at mahirap na panahon sa loob ng arko. Pangpitong bahagi, pagbaba ng tubig.
Pagkaraan ng 150 araw, huminto ang tubig. Bumagsak ang arko sa bundok ng Ararat. Genesis Kapitulo 8, talata 1 hanggang 4. At naalala ng Diyos si Noah at ang lahat ng hayop na kasama niya sa arko. Pinahinto ng Diyos ang ulan at nagpadala ng hangin upang bumaba ang tubig. Nagpalipad si Noah ng isang uwak, ngunit hindi ito bumalik. Nagpalipad din siya ng isang kalapati na bumalik na may dalang dahon ng olibo. Genesis Kapitulo 8, talata 11. At dumating ang kalapati sa kanya sa hapon, at narito, may dalang isang sariwang dahon ng olibo sa bibig nito. Pangwalong bahagi, ang pangako ng Diyos. Sa wakas, lumabas si Noah at ang kanyang pamilya mula sa arko. Gumawa siya ng dambana at naghandog sa Diyos bilang pasasalamat. Genesis Kapitulo 8, talata 20 hanggang 21. At si Noah ay nagtayo ng dambana sa Panginoon, at sinabi ng Panginoon sa kanyang puso, "Hindi ko na muling susumpain ang lupa dahil sa tao." At sinabi ng Diyos, "Ang aking bahaghari ay ilalagay ko sa alapaap bilang tanda ng aking tipan sa pagitan ko at ng lupa." Genesis Kapitulo 9, talata 13. At ang bahaghari ay magiging tanda ng aking tipan sa pagitan ko at ng lahat ng nilalang sa lupa. Pangwakas na mensahe, The Journey of Faith, The Bible Story. Ang kwento ni Noah ay hindi lamang isang salaysay ng pagsubok at tagumpay, kundi isang paalala sa atin na sa kabila ng unos ng buhay, ang pananampalataya at pagsunod sa kalooban ng Diyos ay nagdudulot ng bagong simula. Ang bahaghari ay simbolo ng kanyang walang hanggang pagmamahal at pangako sa sangkatauhan. Naway magsilbing inspirasyon ang kwentong ito upang tayo'y magtiwala at magpatuloy sa paggawa ng mabuti, gaano man kahirap ang landas. Maraming salamat sa panunood ng aming video. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito upang maipakalat ang mensahe ng pag-asa at pananampalataya. Salamat din sa inyong suporta at naway maging bahagi kayo ng aming misyon na ipalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo.
Oh, Noah, ang tapang mo'y kahanga-hanga sa gitna ng ulan. Taglay ang tiwala sa Diyos na lumikha ng lahat.
Noah, ikaw ang tinawag sa mundo ng bulok, salat sa pag-asa. Ang Diyos ay nagbigay ng utos, magtayo ka ng arko, kaligtasan ng abot. Arko ni Noah, tagumpay ng pananampalataya. Sa ulan at unos, buhay ang nakataya. Ang bahaghari sa langit ay sumilay. Pangakong banal na kailanman ay di mabibigo. Pinasok ang hayop pares-pares sa daan. Mga ibon, leon at kambing ay nariyan. Si Noah at pamilya'y walang takot. Sa biyaya ng Diyos, kanilang panatay buo. Arko ni Noah, tagumpay ng pananampalataya. Sa ulan at unos, buhay ang nakataya. Ang bahaghari sa langit ay sumilay. Pangakong banal na kailanman ay di mabibigo. Sa bundok Ararat, arko'y sumatsat. Noah ay naghandog ng pasasalamat. Diyos ng pag-ibig, Diyos ng awa, ang puso namin ay sa'yo magpaparangal. Noah, Noah, ikaw ang haligi ng pananampalataya sa Diyos ng mabuti. Sa gitna ng bahaghari, pag-asa'y lumagana. Bagong simula, bagong mundo ang hinaharap. Arko ni Noah, tagumpay ng pananampalataya. Sa ulan at unos, buhay ang nakataya. Ang bahaghari sa langit ay sumilay. Pangakong banal na kailanman ay di mabibigo. Sa bundok Ararat, arko'y sumatsat. Noah ay naghandog ng pasasalamat. Diyos ng pag-ibig, Diyos ng awa, ang puso namin ay sa'yo magpaparangal.